Oh, kamusta ka naman, Maharlika? Balita ko, selos na selos ka eh. Dahil mas importante sa akin si Imee. Kasi si Imee talagang may ganap. Ikaw, puro ka lang kuda, B. Di ba? Parang pinaparinig mo pa sa live mo na to the highest level yung grabe yung ginagawa. Eh, wala ka naman bing bilang sa totoo lang, B. Tingnan mo yung mga nasa ano mo, nasa baba mo. Puro panawagan na magbigay sila ng mga kaperahan at may mga binibenta ka pang mga damit-damit ang mamahal. Yes, ako si Sara, the Virgin Mary. Luhod. Lumuhod ka. Yan. Sige, may sabihin ka?
Umaga mula dito sa California. So, good morning, Commander Aguila. Hi. Hi na hi ang ating mga bangag.
Dali. Umiinom ako, nagsasalita ka? Wala kang galang sa akin, Bia. Panginoon mo ako. Ako si Sara. Sige.
Okay, mga bangag sa gobyernong Polvoroni. So, ngayon, may bago na naman mga eksena at nanawagan ang bangag dito sa mass resignation.
Ano? Sinong bangag?
Ito po ay drama-rama, di ba?
Bakit nagwawaki ka? Bakit nagwawaki ka sa akin? Bakit pinapakita mo yung noo mong panorth? Ha, Maharlika? Ano yan? Ba't ganyan? Ang bastos mo ah. Ba't pinapakita mo yan sa akin, B?
Ha?
Ah, huwag mo kong maaabay eh. Umiinom ako, B. Bastos ka. Lumuhod ka muna. Luhod.
So, Mar Roxas at Paquito Ochoa, ipapasok na ba?
Ano? Ewan ko sa'yo.
Right.
Ba't mo ako tinatanong, B? Anong karapatan mo para tanong-tanongin ako? Panginoon mo ako. Halikan mo tong kamay ko. Halikan mo to. Dito.
Tingnan natin.
Alin? Oh, mo. <sighs> Lagi mong tatandaan, Maharlika. Panginoon mo ako. Sa akin ka luluhod, sa akin ka susunod. Didilaan mo araw-araw ang pako. Nagwawaki ka. Hindi pwede sa akin nagwawaki mukha. Anong mukha yan? Joke? Ala, simula ngayon ha. Wag mo na wag mo nang sasabihan yung mga Marcos na yan na ano. Kung anong lait-laitin mo. Mas kalait-lait ka, tingnan mo. Mukha kang munay na nabasa. Siguraduhin mo yung mga chismis mo sa akin, kapaki-pakinabang, bi. Kukrumpaling kita back to back.
Kaya naka-public naman tayo, no? Okay, go.
Dalian mo na, bi.
Oh, wait a minute.
<laughs> Huwag mo akong ma-wait wait a minute dyan.
Dali. Yan.
Oh, ang bastos mo talaga. May tumatawag, di ba? Pag may tumatawag, huwag kang sasabat-sabat, bi. Butlog ka.
Lagi mong tatandaan, mas importante si Imee Marcos kahit ano pang parinig mo, grabe yung selos mo, mas importante pa rin siya. Bakit? Nakakagalaw siya eh, nakakagawa ng mga bagay-bagay. Kung andito ka, tanggal ka na agad. Saka, ayoko ng mga DDS na pangit. Tapos, wag ka masyadong magsasabi ng mga pangit na mga kila Liza Marcos. Paprangkay na kita, Bia. Ito talaga, dahil nga nagagamit kita kasi isa kang uto din. At galit na galit ka kay Bongbong Marcos dahil hindi ka kinuhang spokesperson, siguro. Kaya ganyan ka magsalita. Pero paprangkayin kita, Bi. Ganun ka lang. Wala kang bilang pag naging presidente ako, tandaan mo yan.
Ng ating
Ano ba?
Okay.
Diyos ko. Tanda-tanda mo na. Thunderstorm. Ayoko sa lahat, pag naging presidente ako, na parang linta, sip-sip. Huwag mo din ipapamukha pala itong pagkakataon eh. Huwag mo pala ipapagmukha na grabe yung ambag mo. Tapos yung pumunta kayo sa daig, para kang bida-bida. Sino ka ba? Bakit pag may bumaril ba sa akin dyan, dadapa ka ba? Sa totoo lang, paprangkay kita, Maharlika, nangangalata kita, bi. Sumusuporta-suporta ka lang kasi hindi ka na kayang tanggapin ng Bongbong Marcos na admin. Dumidikit-dikit ka lang sa Duterte para magkapera. Tingnan mo ang binibenta mo. Siyempre, mga uto-uto. Bibili sa'yo. T-shirt, 2,000. Ano yun? Next time, ha? Sige, bilisan mo na.
Marcos Jr. Alam mo, drama-drama to kasi ipapasok na dilawan na umuumpas din sa kanya. Ngayon, mga kababayan, bago natin pag-usapan yan, itong mga drama-drama ni Marcos Jr., ni Polvoronic, ni Bangag, ang tawag
Tanong ako sa'yo, kaya tayo nahahalatang tayo ang mas bangag sa kanila eh. Alam mong galit na galit na nga ako, be. Ang tatay kong nasa dahig, alam mo naman kung umastahan. Sandali. Alam mo naman na kumpleto sa Ricardos tayo lahat. Tinandeman mo pa. Si Digong, ang aking ama, Panginoon, the next Pope, sa sunod, after nitong ni, ano, Pope, yan. Ako, Sara Berdeng Mary, Quiboloy, ang Anghel, Super Hell. Polong, Baste, ang anghel yan. Si Kitty Duterte, The Wake and Bake.
Sino pa? Honeylet. Sa solid na Duterteng pamilya ko, wala sa aming matinong tingnan, B. Puro kami nagmumura, may mga krimen kami, B. Solid, as in solid. Lahat ng mga, para kaming lahat mga mamamatay tao, B. Ang lakas-lakas pa natin magsabi sa administrasyon ni BBM at kay BBM na bangag. Tayo nga yung bangag umasta. Tigil mo na yung kasalita mong bangag, B. Di nakakatawa yan. Panginoon mo ako, sundin mo ako. Halik, halik dito, halik. Maharlika, ulitin ko sa'yo. Alipin lang kita. Huwag mo akong papangunahan sa mga desisyon, B. Kahit kailan, maging presidente ako, hindi kita gagawin kanang kamay. Nakakasira ka ng image. Sobra-sobra. Ang OA mo na, B. Alam mo na na hindi ka nang, wala kang ganda. Makapanlait ka pa. Bakit ako, bilang Sara Duterte, sinabihan ko ba si Liza Marcos na mukhang halimaw? Kahit pa paano naman, nirerespeto ko pa rin naman na mas kahit na, alam ko naman na hindi naman kasi ako makagandahan, B. Eh, mas maganda pa nga ako sa'yo. Ikaw, sabihan mong butod. Mukha kang lugaw na bulok. Tandaan mo yan. Kapal ng pagmumukha nito.
Dito ay, of course, drama-drama, at ito ay damage control. Kasi recently, ay kitang-kita yung kapalpakan at
Nakaka-English ka palang recently, ah. May pa-recent recently ka pang nalalaman, ah. Uulitin ko sa'yo. Ayaw kita makainuman ngayon, B, at ayaw kita makakwentuhan ngayon, Maharlika. Tapusin na natin to, ah. Eh, mga ginagawa mong yan. Tandaan mo, B. Ako lang ang may karapatan na magsenyas ng ganito sa BBM administration. Lahat sila kaya kong ubusin yan. Ako lang. Lahat kayo, mga alipin ko. Lahat kayo, mga uto-uto. Di kayo pwedeng maganon-ganunan. Mas mahalaga sa'yo si Imee Marcos, B. Tandaan mo yan. May dura ka na. Wag mo akong ano-ano yan, B. Hahalik kayo lahat sa paa ko. Ako lang si Sara B, the Virgin Mary. Habang buhay yan, ha. Maglilingkod kayo sa akin, mga DDS. Hmm? Hmm? Tandaan na yan? Hmm? Di ba? Totoo naman, gano'n na talaga yung inner core ng mga Duterte, Diyos ko. Sa totoo lang, sa totoo, totoosin lang. Ganon talaga sila. Di ba? Deep inside, galit, ano yan? Gigil yan si Sara Duterte kay Maharlika. Kasi pinapangunahan nga minsan, di ba? Selos-selos naman ang Maharlika kasi mas importante sa paningin ni Sara.